Sobrang kapal na ng Boston Ferns ng kaibigan ko kaya naisipan namin na paghiwa-hiwalayin. So wala akong idea kung anong kung paano ito uh, galawin, pero siyempre uh, madali lang naman kapag uh, nasimula na. So ito ka Promdi, mag-re-repot tayo ng uh, Boston Ferns. Hello mga ka Promdi, magandang hapon po sa inyong lahat at nandito pa rin po ako sa bahay ng friend ko. At syempre habang nandito ako at wala naman akong ginagawa, tinutulungan ko yung friend ko na magripat ng uh, mga halaman katulad ng Boston Ferns na nandito sa aking likuran. Napakadami niya na kasi. At syempre umaapaw na, hindi niya alam kung anong gagawin niya, kaya ito uh, iriripat namin. At syempre tutulungan ko siya. So hindi naman talaga ako yung maggagawa, pero uh, tutulungan ko siya kung paano gawin yung uh, iripat yung Boston Ferns dahil wala pa siyang idea kung paano magtanim nito.
So ito ka-Promdi, uh,
Uh, gagamitan namin siya ng ano, uh, pure vermicast or dumi ng bulate, organic natural fertilizer. At syempre mayroon din kaming ano, yung pinaka-soil niya is loam soil. Uh, may mga halo siyang mga ipa ng palay, tapos uh, coconut husk na uh, binili namin dyan sa Quezon City Circle. So ito yung pagtataniman namin. At uh, syempre mayroon na kaming nagawa. At ito nga ka Promdi, uh, napakalaki pala ng Boston Ferns na yun, napakadami na. Uh, nakapagtanggal na ako ng dalawang puno. So actually hindi lang siya isang puno, napakadami na. Uh, gusto ko sanang ano, para bang bunutin. Pero nasasayang ako kasi magkakaputol-putol yung uh, dahon, kaya iningatan ko siya na ma, ano, maitanggal, matanggal doon sa pinakapuno niya. At ito pa nga. So pangalawa kong kinuha uh, doon sa pinakapuno niya, nagkaputol-putol pa yung dahon, sayang. Pero putulin na lang kasi ganun din naman ma ano to matutuyo.
So ito yung nap
Putol, puputulin ko na lang kasi ganun din. Uh, at mapuputol din naman siya or matutuyo pangitingnan. Ayun. So yung ano kasi ka Promdi, yung dahon ng uh, uh, ferns, uh, sensitive siya once na naputol na siya, so tuloy-tuloy na yon, hindi naman siya gaganda, hindi, hindi na siya makakabawi, talagang tuloy-tuloy na yun. Dapat tatanggalin para uh, hindi na mahalata na may natutuyo na dahon. So okay naman siya.
So, ayun nga ka Promdi, napakalaki ng ferns na ito na nilagay namin sa parang kawa na simento. So, ayan, uh, nakatanggal na ako ng uh, dalawa, ilalagay namin sa paso. Pero ito pag-iwahiwalayin ko pa rin para, ayun, uh, maraming marami kasi siya eh. Ang hirap tanggalin. So, talagang dapat uh, pag ano siya pag-iwahiwalayin para gumanda ulit at uh, maparami ulit. Kasi sayang din naman kung papay, papabayaan lang dito na nakabuyang-yang na ano ba yung umaapaw na. So pwede naman siyang i, ano, i-repot. So ngayon ka Promdi, yan ang gagawin ko at uh, pag-iwahiwalayin ko ito. Ayun, nakikita nyo, uh, napakarami pang pwedeng paglagyan ito. Kung malapit lang ito sa amin, kukuha rin ako nito para mag-repot din ako sa paso para sa aking garden. Pero masyadong malayo ka Promdi, kaya dito na lang ito. Uh, so yun. Uh, so <laughs> ayun. So actually ka Promdi, pwede pa siyang paghiwa-hiwalayin. Uh, katulad nito kasi isang puno naman siya. So another uh, isang puno. So marami siyang puno pero kung kukunti lang naman yung pagtataniman mo, pwede na siya magkakasama. At uh, ayun, pwede na siya sa isang paso para at least parang hindi hindi siya tinanggal kasi maganda pa rin siya at siyempre ayun, at uh, makapal pa rin kahit na natanggalin ko na yung ano, yung nasa malaking paso. So, ayan pinaka ano niya ka Promdi, oh. Napakadami niya. Ayun, kung nakikita niyo, ang dami. So, ilang paso malalagyan nito. Pwede pa siyang gawing uh, pwede pang pang limang paso ito. Pero ah, hindi ko na siya dadamihan masyado kasi walang masyadong nilagyan. Uh, kukunti lang nilagyan namin. Kaya, para ma-balance yung pagtanim dito sa paso, pag-iwahiwalayin ko lang siya.
So, ayun, uh, tinanggal ko siya with care. But yung pag ano naman ito ka Promdi, uh, hindi siya, hindi naman siya sensitive sa soil. At uh, siyempre kahit na medyo nalalamog siya, ano pa rin, uh, okay pa rin siya. Hindi naman siya sensitive masyado sa yung halimbawa mamamatay siya. So hindi siya namamatay ka Promdi. Uh, napakadali niyang mabuhay. Basta maganda lang yung ano soil at hindi masyadong ibilad sa araw. So ayun. So ayun ka Promdi, siguro hindi ko na ito bawasan. At uh, ibabalik ko na ito sa paso na yung ano, uh, ibibilog ko na lang siya katulad nito para parang wala lang nangyari na parang wala ring nabawas sa kanya. So okay na ito siguro. Uh, ganyan na lang siya. Tapos gigitna ko na lang sa, sa ano sa pot. Ayun. So ito ka Promdi, uh, ibabalik ko na yung uh, ferns na binawasan namin pero napakarami niya pa rin. So kailangan i-ano ko pa rin yung uh, ayusin ko pa rin yung lupa para maibalik ko siya ng maayos. So ayun. Para nasa gitna siya. Yung soil na to is parang loam soil na katulad yung mga lumang ano, tapos mayroon siyang parang ano, uh, popo ng manok. Yun ang pang-abono nila dito sa halaman dito sa kanilang garden ay popo ng manok. Ano man tawag doon? Tae ng manok. Ayun. So ayun ka-Promdi, ibabalik ko siya. Napakarami pa, pero okay naman to para kunwari parang walang nabawas. So i-ano ko na lang siya, i-compress. Ganon. Oo. So dahil maluwag na siya, uh, mayroon na siyang mga mayroon na siyang space para mag ano ulit, mag uh, branch branch. So ayun, perfect na itong laki niya para uh, maging magandang tingnan ulit. So ayun yung ano, uh, ferns, uh, hindi siya masyadong ano sa ano sa lupa. Gusto niya nga nakalutang lang yung mga ugat niya sa lupa. Kaya kahit na ganyan ganon lang, so okay na yung ano niya. Ikutin natin. So parang hindi rin siya nabawasan.
Okay na yan, bawas. Okay na, hindi ko na bawas. Marami siyang ano eh. Marami siyang... So, ayun mga ka Promdi, marami siyang mga bagong ano, bagong ugat. Anong tawag sa ugat mo sa English? Uh, ba- bagong roots. Uh, fresh na fresh, kulay green. So, pag humaba siya, uh, another magiging branch niya na naman yon. So, ayan. Yan ang ferns na napakagandang pang decoration, lalo sa mga garden na malilinis. Napaka ano nito, napaka uh, maaliwalas tingnan. Yung very, very cozy na plant sa garden, itong maganda. So, ayun. So, parang hindi rin siya nabawasan. Ayun. Hmm. So, ayun mga ka Promdi, parang ano yun, bigla siyang nagkaroon ng maraming ferns, uh, instantly, apat na paso, plus yung uh, yung pinagalingan na, pinangkunan ko ng mga ferns na ito. So, ayun ka Promdi, parang walang nabawas dito sa ano sa ferns, dito sa paso na napakalaki. So, ayun, ganun pa rin, uh, makapal pa rin, at syempre maganda pa rin siyang tingnan. So, ayun nga. So, ang dami-dami. Instantly nagkaroon siya ng napakaraming ferns, apat na paso. So, mga one month siguro ka Promdi, maganda na naman ito. Although, hindi pa naman siya uh, ganun ka-stable na kasi uh, naripat na namin. Pero siyempre, hindi naman siya namamatay. Talagang ganyan lang talaga buhay niya. Pero pag ano, pag mga, after mga three weeks, uh, one month, maganda na ulit siya. So, ayan.